Yo, what's up mga ka-idol? For today's video, maghuhubog kami ng tarik. Yung ginagamit sa bangka mga ka-idol. Ito ang aming mga kawad. Tapos yung kawayan. Kulatay ang tawag. Tuturo namin sa inyo kung paano maghubog mga ka-idol. Matigas daw, mahirap maghubog. Kailangan dito ay susunugin ng apoy na may langis. Tara. Papakita namin sa inyo mga ka-idol. Tara! Yan ang una natin gagawin. Magsisindi tayo ng apoy. Ah, tapos meron tayo ditong langis. Bumili kami ng langis. Kasi ari ang magpapalambot sa ating kawayan. Oh, ito ang ice. Kulatay, matitigas ayan. Yan, piniprepare na. At tuhubogin na. Oh. Habang pinapainit ang ating sausawan na aray. Rito mga langis.
Tula kay mat ano. Tula kay.
Tula, yun.
Eh, tula pa. Yan.
O, ayan. Ang kawayan. Unti-unti yung palalambutin gamit ang apoy at langis. Yan. Lalagyan na ng langis. Magsisimula nang magpalambot. Tugod ayan. Mamaya makikita nyo mga ka-idol, hubog na. Ganito ang paraan ng paghuhubog sa amin ng kawa ng tarik ng bangka.
Batok na dalawa. Si B tsaka si B.
Mas, mas magandang maghubog ng sariwa para medyo malambot pa. Kaya initin muna para lumambot.
Wala ka din sa kabila. Baka
Yan, medyo mainit-init na at nasulak na ang langis.
Wala ko darwin. Basta't may pera, Red Horse, Lunes.
Yan.
Aw!
Unti-unti nang hinuhubog. Oh.
Sarap, magahin. Yay!
Yan.
Yay! Pa!
Oh, boglo.
Oh, medyo nagkakakorte na. Kaunti pang luto.
Putang ina mo.
Ayun.
Kailangan ay medyo mainit para magandang humubog.
Ay, hulog doon niya.
Hindi naman matuyo na ubugin yung sariwa na.
Habang iniintay ang bangka, kailangan hubugin na ang tarik.
Sasarap ubugin na ako nagayon.
At medyo patutuyuin pa ito sa
Sa
Wow.
araw.
Pero maganda niya, may mga tatlong araw pa bago
Ang tuyo na mga basta na hubog mo, amon mo na, amon na balay.
bumalik.
Pangalawang batak. Oh.
Round, okay. Nasama na, ibabaw.
Oh, yun. Oh, ayan, kita na.
Ay, naman.
Ay! Alpasa!
Alalay, alalay!
Hubog.
Tama na, mabibigla. Paray po na, oh. Maganda na.
Oh.
Tama mo na siya.
Medyo hubog na.
Alpa sa'yo. Wala pa putol, Jeff.
Yan, oh.
Alam mo yung si Jeff.
Jeff size out. Yo, oh, kita na. Kanina tuwid yan. Oh, ngayon ay hubog na. Lulutuin pa lang uli ng konti.
Ayaw, talaga yan. Oo.
Sama. Bigyan mo!
Hindi.
Ah, lulutuin pa yan.
Sama si Kuwang.
Oh.
Ay, walang lalay. Kasama si Apaw.
Lalay, wow.
Naroon ang hapon. Dalawa na sila, bago lang.
Hubog na.
Naroon siya Apaw.
Oh. Yeah, kita na ang hubog. Hmm. Konting luto pa. Uh, yan. Uh, tatlong hila. Oh. Oh, no. Ganda na ng hubog. Oh. Yan, oh. Yan, hubog na. Oh. Ito ay patutuyuin pa para talagang magandang maganda ang pagkakahubog. Paiinitan pa sa arawan. Hmm. So, yan, may style na. Nalagyan na ng style, oh. Hubog na. Bali, papatuyuin na lang. Oh, yan ang pagkakahubog.
Ah?
Nakagawa uli ng isa. Nagka-partner na.
One, two.
Yan. Ganda dito.
Dito, tulog ko. Katatlo kong tayo sa isang araw. Ngayon ay magustuhan ko na laang.
Lalagyan ng bagteng para hindi umunat. Oh, tawa.
Kaya ako'y...
Yan ang mm,
Ngayon siya kaya hindi, natayati kanina ng airport, tapos patay.
para hindi siya umunat, lalagyan ng kawad na may kawayan maliit. May kapartner na yung isa. Ganyan ang paghuhubog dito sa Batangas.
Oh, yun, dinis, yung mga yun, dinis yun, yung mahabang yun.
Yan, yan, mababa, yan, yan.
Maiksi yan!
Tama na, tama haba.
Ang haba.
Pre.
Ayun. Yan. Para hindi umunat. Patutuyin muna sa isang araw uli ang
Yeah, baka yung punta.
hubog na rin. Oh.
Pumunta ko. Pumunta ko layo, layo, baka
Ganda.
Uy!
pumunta.
Bata ba ang cellphone mo? Kilala naman.
Yun, tatanggalin na. Titingnan kung ano.
Sige. Layo, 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 tawa na agad eh.
Oh.
Mga ganito. Aw, lang, ayaw. Labo pa rin ang kalera yaw.
Dala.
Eh, kahabaw.
Ah, diba?
Mga nakatakbaw. Oh, sunod na takbo. Hindi magkakayaw.
Oh, yun.
Okay, kuha niyo tumatay. Ay.
Pwede, pwede.
Yan, birthday yan.
Yan.
Birthday yan.
May partner na.
Buhay na ito, no?
Patungo nga ko, Jonas.
Patay muna dito para.
Parehas ya. Ano mga ito?
Bago pa rin agad yaw, hindi pa.
Parehas na yan.
Ay, puta, ba't mga...
Ano mga ito tayo?
Oh.
Ano kong pa nga isa?
Ano mga ito tayo?
Ano kong pa nga isa? Ano kong pa nga?
Yun. Yung iba, bukas na uli.
Ano kong pa nga?
Oh. <laughs> Siya na sa
Para kayo bayad na bayad na buhat. Puto ng kabayan.
So, buhay niya, no? Hindi tayo na sa beteng.
Ay, tabi mo na ang gamay. Hindi, kanina nga ang buhay na sandaan.
Yeah.
twenty na ito na ako. Ay,
Yan mga idol, ganito ang paghuhubog sa Batangas.
hindi mo rin sa kuwan, sa luwetay.
Oh, okay na yan ah.
Hindi ako yung...
Hubog na.
Pala, Moren!
Bali, patutuyuin na lang.
Kawad ah!
Hihintayin dumating ang bangka, saka namin ito ikabit mga ka-idol.
Kawad pa sa Tabi mo yan dyan!
God bless po sa ating lahat.